Manlain-lain na produkto an mababakal ngunyan sa laog kan Kampo General Simeon Ola sa Legazpi City. May prutas, gulayon, native delicacies asin kadakul pang iba. Saro sa mga may pwesto digdi si Nanay Jenna. Ugma siya na natawan sinda nin pagkakataon na maidara asin maipabakal an saindang produkto sa laog pa kan kampo. Istorya niya, saro sa mga suki ninda sa pwesto an mismong mga personahes kan kampo, na dakulang katabangan man an dara para sa siring niyang sadit na negosyante.
Maganda po yung opportunity namin na ano, ang agrarian beneficiary kasi nabigyan kami ng opportunity na magtinda dito sa ang loob ng Camp Ola. Maganda po kasi anong lahat po naubos yung paninda namin. Uwi kami walang dala. <laughs>
Aboton sa 30 paratyenda an natawan nin pagkakataon na makapaglatag nin pwesto sa laog kan kampo bitbit an kanya-kanyang produkto. Sigun sa pamayo kan Community Affairs Section kan Regional Community Affairs Development Division na si Police Major Vanessa Aquitan, naging posible an aktibidad sa pakikipagtabangan sainda kan DAR Bicol, kun sain obheto kan programa na matabangan an mga lokal na paraoma sa Albay na maipabakal an saindang mga produkto.
Ang pinaka main objective po kung bakit may ganito po tayo is para, ang unang-una po talaga is para matulungan po natin yung mga local farmers natin na kumbaga maibenta yung kanilang mga produkto. Kumbaga mailapit dito na po mismo sa loob ng kampo. Joint effort po ito ng PRO 5 and then ng DAR Regional Office 5.
Inapod ining Agraryo Merkado sa Kampo na pinuunan kan dating PNP Bicol Director Police Brigadier General West Raimundo Obinque. Disyembre kan nakaaging taon, kan ipadagos man ini ni Police Brigadier General Andre Dizon.
Sa ating mga kababayan na nandyan, mga kapwa Bicolanos, kung nakikita po natin, ito po yung tulong na maibibigay po ni PNP, ni PRO 5 sa ating mga lokal na magsasaka. So kung kayo po, kumbaga, madalaw man lang dito sa kampo or malapit <laughs> lang dito sa kampo, maaari nyo pong dalawin ang ating mga local farmers at nang sa gayon po ay tangkilikin ang ating mga produkto mismo, yung mga produktong inilalako po nila.
Bukas man ini sa publiko na mawot magbakal kan mga produktong makukua sa kampo. Kada Biyernes sana ini piggigibo poon alas 9 nin aga sundo alas 5 nin hapon. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.